Yun, shoutout mga kadiskarte. Pasyal tayo sa Kubo. Uy, may ano na. PlayStation ano to, nyor?
P S P.
P S three?
Hmm.
Ayun oh. O, tapos may kisame na. Wow, bonggang-bongga na lahat. Ito ba dati? Itong ano?
Wala.
Ito?
Dati na yan.
Ayun oh. Ba? <laughs> Ang ganda na naman siya, no? Boy, shower na.
Siyempre.
Bongga na, no? Ay, ay. May ano na pala, may exhaust.
Meron.
Yun nga lang yung ilaw.
Di na mo lang. Biglayin mo na.
Wow! O, tapos may... Para talaga nasa hotel na. <laughs> Ganda. Ito ba lababo dati?
Kinabit ko lang din.
Nakalimutan ko na kasi. <laughs> Ayos ah. Sarap tumamay, miss. Oh, pati dito meron na. Oh, ito ang lawak na ng kama. Wow, bonggicious.
Ano to? Tae ng ano? Gamo-gamo?
Nang
Parang hindi naman dumi ng ano?
ganda na.
Ng gamo-gamo? Ipot nila.
Alin? Yun, shout out. <laughs> Tingin. Ah, ito yung dating ano.
Ipot siguro nila yan.
Ito nga.
Ito ang gagawin kong kasunod. To.
Alin?
Itong kitchen. Bubuuin ko na to eh.
Hanggang dyan sa likod.
Tapos dito swimming pool.
Swimming pool na talaga.
Nangihina.
Ay, ayun na yung ano. Uy, hinog na nyo yung ano, bunga oh.
Oo nga eh.
Ano yan? Paano yan tubig niyan, nyor? Nakaano na sa ano yan?
Deep well. Wala na dyan sa harap. Yan ba?
Ah, oo nga pala. <laughs> Hindi ko napansin. Wala na pala yung poso dito oh. Ayos pala, no? Minsan pala makabakas, maano dito. Staycation. O, yung mga gusto mag-staycation dyan. <laughs> Magkano ba ang rate?
five thousand per night.
Eto, anong ginawa mo dito? Swimming pool.
Swimming pool.
Hmm.
Ah, talaga yung kalamansi. Tatlong piraso na lang oh.
May ano yan, baka fruit bat yan. Dito pa. Dito po tayo sa famous farm. Ay, eto pala. Tapos mo i-set up ang ano. Ayan oh. May tubig na dito. Hindi kayo maano. Ayun nyo, yung ano, papaya oh.
Pakataas kasi.
Wala nang panungkit dyan. At tinabas mo na yung mga Madre de Aguas dito.
Tanggal lahat.
Oo nga eh. Kasi wala na rin naman mangangailangan nun eh. Ayun, nalaglag lang yun oh. Baka bulok na rin yun. Ayan na. Yung duhat ba?
Hindi na.
Ayan po. Saan mo si set up yung ano, swimming pool?
Tambok na. Yan, yung malalim na yan.
Ah, dito pala. Ayan oh. Pag ano, pwede na kayo magpabook mga kadiskarte.
Lalagyan ng swimming pool.
Dito sa farm.
Imagine, gusto ko sana sukatin para naisip ko pa nga kung square lang o ano.
Oh.
O yung kidney pool, yung medyo bilog.
Pahaba. Mas, ah, oh, pwede rin. Pwede, iaano mo na dyan yung ano ba to, yung medyo kuhanin mo na sa hubog niyang ano, no?
Gusto ko rin kasi consider yung puno kung sakali hindi na putulin. Malaki na kasi yan eh.
O, kaso, kaso naman,
Masirain yung swimming pool. Kasi pag full grown na yan, di na siguro la, hindi na gagalaw ang ugat.
oo, kasi yung ugat. Bagay, hindi na masyadong ano yan. Yun nga lang, yung ano niya, yung, ay hindi, maglalagay ka ng net. Kasi magdudumi sa pool yung ano eh.
Oo, maglalagay talaga ng cover.
'Di ba? Cover. Parang kahit, parang lambat lang. Ayan po. Oh. Ayun, ganda na ng ano, ng kubo. Dito na lang, Kiki, sa memo pa yan.
Ah, lahat yan. Babaguhin lahat.
Ayos oh. Ayun po.
Sabi ko sa'yo, kain ba yan?
Ayun oh. Oh, sa mga nakakaalam dyan. <laughs> Di ba tayo malason dyan? Dito tayo sa farm.
May aso siguro na ano.
Naluka yung basura. Kaya dapat yan pag ano eh. Minaikot naman dyan eh. Ito yung mga motor ni Big Bro. Ay, ni brother. Dito dati yung manuka namin. Nga lang inano na eh. Dinispose na gawa ng ano. Wala na mag-aalaga. Buntis na kasi si Missus eh. <laughs> Ayan.
Lakas ng tubig dito. Ewan ko kung marami pang laman, pero
Ayun oh. Talaga naman. Ayos pala. No? Ayun yung tangke no.
nilagay ko dito yung swimming pool, saglit lang, puno agad eh.
<laughs>
Yung inflatable.
Oo nga. Yung swimming pool ni Margaret andyan sa ano, sa kabila. Yun oh. Hindi ko na nga naasikaso tanggalin to eh. Itong ano. Ano yung papagawa mo scrambler niya? Itong ano? Oh, ayos yan. Ganda. Ngayon mga kadiskarte. Pumasyal tayo dito sa farm. Nakakatawa. Ang ganda na ng ano, kubo.
Hindi naman kailangan dito.
Dito po ayan, sa Nusa. Tsaka yun oh, yung basketball court oh. Bago na yung board. Eh. Yun. Ano, nakuha mo na yung gamit? Ay, may kinuha rin tayong ano, gamit. Para sa pagpapakabit natin ng aircon. Ayun, solar pa rin. Oo nga pala, no. Kasi wala pang connection. Pero ang lakas ng ano, no. Ang laki niya, no. Ayun, shout out.
Ano pa lang, isa lang kasi yan. Mahina lang din ang kaya niya, pero at least.
Pag ano, pwedeng dagdagan, no. Ayan, may gate na rin. Ito, tinaasan na. Ano yun? Akala ko lock. <laughs> Ayan po. Shout out. Kapasyal tayo sa farm.
Sa saan ba to? Ay.
Yung to sa prayer.
Yeah. Yun, let's go.